<laughs> Good morning, good morning, good morning. Shout out sa inyo lahat dyan, mga kaibigan, mga kapatid, mga ka-idol ko. So, nandito naman ako ngayon sa Makati. At uh, meron na naman kaming pinuntahan ng aking kasama, nga si Ate Colleen. Ayan na. So, maga-maga at ako'y inantok na dito ay. <laughs> So, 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 so. So, ayan na naman tayo. Trabaho, trabaho, a day, a day, every day. Trabaho, work, work, work lang. Ganun lang tayo ang buhay ng tao. So, wala, bawal dito ang tamad. Kailangan sipag-sipag lang. Kailangan talaga para umasenso at para meron tayong makain, di ba? So, ayan na. So, nandito kami sa Salcedo, Salcedo Park. Ayan, namasyal kami rito at pinasyal namin ang bata para naman na magiging healthy ang bata, guys, di ba? So kayo din, kung may mga anak kayo, mga two years old o five years old pababa yan, kailangan ninyo yan ipasyal sa park para magkaroon sila ng uh, healthy body and energetic sila pa, kumbaga. So makakuha sila ng um, sunlight, because sunlight is, there is a powerful, there is a power <laughs> energy, makakuha sila ng kumbaga pampalakas dyan yung araw ay, yung liwanag ng araw, yung init ng araw, yan, pampalakas yan sa ating katawan, sa ating body system. Okay? <laughs> Hoy, kumusta naman kayo dyan, mga pare ko, mga kaibigan? Shout out sa inyo mga kapatid. Ayan na, nandito ako na naman. Nagtrabaho, trabaho, trabaho, trabaho. Ayan na. <laughs> Woo, buhay, buhay. Ganun lang naman talaga ang buhay natin mga tao. Trabaho ngayong araw, tapos mamayang gabi tulog na naman tayo, tapos paggising ng umaga, yan na naman tayo, trabaho, trabaho, sipag, sipag. Ayan na po. Hmm. Diba? At saka naman, huwag niyong kalimutan naman na magdasal at huwag kayong pabaya sa inyong kalusugan. Yun, yun ang pinaka-importante sa lahat. Ayan na. Diba, guys? Okay, parang pumangit yung camera ko. O ako yung pumangit? Hindi. Pumangit yung camera ko. Alam mo kasi yung camera ko, yung cellphone na to, medyo may kalumaan na eh. Ah, uh, nabili ko to before pa pandemic eh. So anong taon na ngayon? To twenty twenty-four. Sobrang tagal na. At saka ilang beses na to nalaglag. Kaya minsan kasi napapansin ko lang pag nagbibideo ko, parang minsan parang nagja-jam yung video niya. So pasensya na kayo. Sana naman balang araw makabili tayo ng magagandang klaseng cellphone na maganda yung klaseng quality na malinaw yung camera niya, di ba? Meron naman dyan, pero siyempre may kamahalan talaga yung presyo. Um, na. So, kailangan talaga pag-ipunan. Okay, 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 okay. Andito lang ako.
Nag-aantay lang. So mamaya nito, pagkatapos nito, uh, back to condominium na kami. Tapos mamaya naman mga two o'clock ng hapon, punta naman kami dun sa school para sunduin si ma'am. Tapos, yun lang. Pagka after nan sundo, uwi sa bahay. After that, uh, finish my work na. Go home na. Bye! Love you all. Mua mua. Ching chong ching chong chong. Ayun na. <laughs> Wala tayong magawa kaya gusto ko uh, sana uh, everyday upload na lang tayo sa YouTube natin kasi parang napapansin ko yung YouTube, no? Uh, yung dollars doon kasi parang nababawasan. Uh, napansin ko doon parang zero point five zero ganun na lang siya. So in, dati kasi yung YouTube ko, pinakita ko doon two point forty dollars ganun. Ngayon zero point nine. So napakababa talaga yung bigay. Kasi nga naman napapansin ko kasi ilang months na o last year hindi na ako masyadong nag-upload, bihira na. Pero ito, ito guys, sana uh, sipagan ko, kailangan na araw-araw na tayo mag-upload kahit na hindi man kaganda ng ang content natin. Upload lang ako ng upload, bahala na manood sa akin, hindi naman tayo sikat. Diba? Makapag-upload lang, okay lang. Kung may manood, yun na. Salamat. <laughs> Pag wala, walang manood, di wala. Ibig sabihin, hindi ka sikat, di ba? So, yun lang yun. Bye, love you. Boom. Love you, love you. <laughs> Happy life lang, guys. Happy life, din good life. Yun lang. Kaya, ganun lang ng buhay. Bye. <laughs> Nantok talaga ako.
Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ang alam ko lang.
Okay, good morning, good morning guys. Di pa. <laughs> Nakaharang si Kuya dyan ah. So, okay, good morning, good morning. Nandito po tayo ngayon sa Makati area. So, nag-park ako dito uh, two hours. So, ang bayad ko dito is sixty pesos ang parking. So, nandito kami sa Salcedo Park. Pinasyal namin yung bata ni ng aking boss. Ayun, umalis na siya. So, kumusta kayo guys? Good morning sa inyong lahat. At sa mga nag-like, nag-heart, thank you so much po sa inyo. At sa aking kapatid na si David Cedinho, ingat ka palagi dyan sa United Arab Emirates ha. Uh, magpa... Um, tibayin mo lang yung loob. Magpakalakas ka sa sa iyong uh, resistensya. Kailangan be healthy. Okay? So malapit na si si Ate Colleen. Naantay ko lang siya na matapos yung pagpasyal uh, ng bata. Pakita ko sa inyo yung Salcedo Park. Salcedo Park. <laughs> Nabubulol na. Ayan, ayan, ayan. Yan yung uh, lugar dito. Salcedo Park yan ha. Yun, yun sa dulo na yun. Okay. Ang daming mga namamasyal itong mga bata oh.
Ayan, uh, pagka nandito kayo sa Salcedo, pwede kayo mag-park dito sa gilid-gilid. Uh, may mga boxes dito na white boxes, pwede kayo mag-park. So ang bayad dito ay sixty pesos per two hours. Ayan, pag lumagpas kayo doon, um, pwede naman siguro magbayad kayo ulit. And meron naman ditong nagbabantay, magtitikit sa inyo. Ayan yung sa likod ko, yan yung mga kantin dito sa Makati na nasa kalsada lang nakalagay. Bagay ba? <laughs> Piling gwapo. Ako yung tipong piling gwapo, gwapo, piling matalino. Ganito po yung mangyayari pagka isa kayong family driver. Yan. Antay-antay lang sa amo kung kailan kayo uh, aalis, ganyan. Okay, sige na. Magbabay na ako sa inyo. Bye, idol, mga idol ko. <clears throat> Excuse me. Bye, love you. Magulo ng camera. <laughs>